Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa video ko pang may upload. Mga kadakers, deliver muna tayo sa araw na ito. Ito po yung mga nalikom natin sa 5 araw natin. So, mayroon tayong nalikom na 31 na tree sa loob lang ng 5 araw. Ito na po yung sasakyan natin na pagkargahan ng itlog, yung RE na ito. Mga kadakers, dito na po tayo sa bahay ng ating buyer. Mga kadakers, bibili tayo ng trapal na pinakamakapal. So dito tayo bibili sa Glory Commercial. Ang Glory Commercial ay makikita dito sa Trento, Agusan del Sur. Malapit lang yan sa public market. Sa mga gustong bumili ng mga trapal at lahat ng klaseng paninda, mayroon sila dito mga carpet, screen, carpet, at saka fishnet. Kaya bisitahin nyo na. Hanggang dito lang muna. Thank you very much.